Ito, Tambaloslos strikes again. Walang maisagot sa mga tanong, hindi kayang magpaliwanag. Ito lang ang kaya niyang gawin, ang mambastos na lang. Ano ba? Wala namang bago dyan. Hindi lang po simpleng pambabastos ang pagkakaalam ng mga, or ang pagkakakilala ng mga matitinong kababayan natin. Hindi lang simpleng kabastusan ang ipinapakita ng isang Sara Duterte, pero yung kanyang kakapalan ng mukha, yung kanyang pagiging mayabang, yung kanyang akala mo napaka-special. Yun nga, hindi ka special, di ba? Sabi ni Hontiveros. Anong sabi niya? Hindi kaya magpaliwanag, ito lang ang kayang gawin, ang mambastos. Sagot ng isang mangmang na walang pinag-aralan. Kaya nga nagtataka ng mga netizens, paano kaya naging lawyer ito si Sara Duterte? Unang-una sa pananalita, makikita mo talaga na madalas sa kanyang mga speech, lutang. Ito yung totoong lutang ah. Ito yung totoong hinding-hindi talaga nagpi-prepare kung ano yung dapat niyang sabihin sa speech. Halimbawa, meron siyang dapat or mensahe. Hindi niya alam ang kanyang sinasabi. Yung tipong bigyan mo ako ng script, yun na lang, basa. Pag ilipad or pag lumipad yung script, yari, gagawa ng eksena, kailangan ng sunblock at kung ano-ano. Umi-eksena eh, gumagawa ng drama na lang, di ba? Kayo po, Miss Sara Duterte, ang totoong madalas ay puro drama. Kayo po yung totoong madalas ay hindi naman nagtatrabaho. Alright? Kaya huwag niyong ibalik kay Risa Hontiveros yung kuno ay madumi ang utak. Dahil sa inyo po yan. Kayo po ang totoong may dumi sa utak. May pinag-aralan, oo, sigurado, nag-aral ka. Pero yun nga, hindi naman ginagamit sa tama. Yun yung masaklap. Buti pa siguro yung mga konting-konti lang ang pinag-aralan, pero ginagamit nila sa with good heart, ginagamit nila sa mabuting paraan, kaya maganda ang result. Yung sa inyo po, hindi. At ang lakas ng loob niyo na sabihin na eto, because I do not respect Mrs. Or Miss Castro and Miss Hontiveros. I have no respect for them. Ang una ko nakikita dito, nako, sa tagal ng panahon, kung paano ka nakilala ng sambayanan, mukhang wala kang respeto sa sarili mo eh. 'Di ba? At sa family mo, sa tingin ko, hindi rin kayo nagre-respetuhan eh. Tapos ngayon, gusto mong respetuhin mo yung ibang tao? Natural, hindi. You are known for that, na hindi ka talaga marespeto. Hindi ka marunong rumespeto ng ibang tao. Ang tingin mo sa sarili mo, ikaw lang yung dapat irespeto. Pasensya na. Pero mas hindi ka karespeto kumpara kay Risa Hontiveros at kay Castro. Dahil sa iyo na mismo nanggaling ito eh, I have no respect. And why? Kailangan ba nila ng respect mo? Of course not. Marami po ang rumerespeto kay Risa Hontiveros at kay Castro. At yung mga taong yan ay mga taong totoong nag-iisip na tama. Matuwid at mabubuting tao at may malasakit at pagmamahal sa ating bansa. Yung mga taong rumerespeto sa inyo, Miss Sara Duterte, mga trolls, <laughs> mga diehard, o di ba? Mga uto-uto. O sino ngayon ang totoong karespe-respeto? Eh di ba si Risa Hontiveros? Ang baba po ng standard niyo eh, di ba? Dumedepende kayo doon sa mga kababayan nating nauuto niyo. Abay, grabe ka.